What's up? Good morning mga ka-farmers. So for today's video ay nandito naman ako sa aking palay. Uh, binisita naman natin kung kumusta na yung pag uh, apply natin ng abono last week. And nung Lunes nag-apply din ako ng California and Trodan for herbicide, eh, insecticide. At saka para sa po, ano rin, uh, abono rin yung foliar. So ito, alhamdulillah. So yan, napaka green pa rin. So <clears throat> thankful tayo masyado kay God dahil ganito yung nadatnan natin. So very green. So wala tayong masabing reklamo dito dahil napaka green. So yeah, ang iba ay lumalabas na, yung iba wala pa. Siguro nahuhuli din yung mga ano, yung bagong tanim. Meron kasi yan uh, bagong tanim dyan. So siguro hindi rin yan masyadong malayo ang pagitan dahil ang tinanim namin galing din dito sa palay na ito, binunot. Yan, grabe. Ito yung portion na kulang yung palay niya. Ito kasi yung mataas ang lupa, kaya hindi ko na ito tinaniman yung mga backlog niya, abono lang. So ito yung ka-farmers sa portion sa gilid. Ito yung tanim namin bago. So yan talaga yung uh, huli maglabas yung bunga. Walang problema dyan, basta hindi mag hindi maglampas ng month ang pagitan. So yan, kung nakikita ninyo yung palay natin, konti lang yung halo dahil yung maliit pa ginabunot ko yan. Yung iba, yung kaya, yung nakikita ko lang, binubunot ko yung mga halong palay yan. Yung mga sa amin yung tawag dyan, symbol. Basta mga halo yan. Iba rin ang itsura, pula at saka matangkad. So binubunot ko yan noong maliit pa, pero hindi rin nakaya lahat. So karamihan, basta ang palay ay sabog, tanim, mayroon talaga yung halo. Hindi po katulad sa transplant na pagtatanim, bihira lang may halo. So yan. Ay, problema dito, may kangkong. So yan ang problema ko, kangkong ba? <clears throat> May kangkong yung dito banda sa portion sa may baba. Hmm. Ang alam ko lang dyan, iputulin natin. Yan, may kangkong kasi ito guys yung bukid ko. Pero hindi naman lahat. Yan. Hindi maganda ito pag masyado na marami kangkong. So, kangkong, hanapin lang yung kuan. Then putulin. Yan, karaming kangkong. Grabe. Kangkong. So <clears throat> tanggalin ko muna itong kangkong guys. Eh, hindi na pwede tayo mag-apply ng two four D. Masasaktan na yung palay natin. Okay, so wala na. Yan na mga ka-farmers, wala na yung kangkong. Natira konti lang. So hindi naman pwede yan na sumubra kasi kinukuluputan nila yung uh, palay na katulad nito yung lumalabas. So maepektuhan din siya. So yan. So dito naman tayo sa next kahon. Walang kangkong. So may um, konting mga damo lang ganito para grass sa amin kung tawagin yan. Carabao grass. So walang problema dyan. So ito may mga portion na wala pang naglabas. So ito yung siguro yung uh, tanim namin na kuan, yung tawag sa amin ulip, yung may mga baklag. Then tinaniman namin yung mga baklag na walang laman, yung ganyan. So siguro yan ang mga nahuhuli. So problema dyan. Importante yung karamihan din yung lumalabas. So yan farmers. So nasa mahigit two months ito palay natin. Pagdating sa uh, tawag dyan, August six, three months na yan siya. August six man ako nagtanim. So three months na yan. So ibig sabihin banda doon, uh, nakalabas na yan lahat. So tignan natin, mag-apply naman ako ulit ng California for sustain of the uh, grow, growth ng uh, butil ng palay. So yan ang purpose ng California or di kaya Agroil. So depende po yan kung anong gusto niyo. Agroil, California, Crop Guidance, pare-pares lang yan. Crop Guidance lang yan.
Huh. Yan. So, grabe. Marami pa din damo. Sige lang. So, wala na yan. Hindi na yan pwede tanggalin. Dahil apektado na yung palay. Mapuputol lang, sayang. Bayaan na natin. Importante, nakarating na tayo sa seventy-five percent na pagbuhay sa palay. Pag ganito, nasa seventy-five percent na. Pag medyo lumabas na lahat ang bunga, nasa eighty percent ganun. Yan. Dito sa portion sa kabila, halos nakalabas na lahat. Dalawang bandos kasi itong uh, palay ko. So, meron dito isang bandos, meron din dito. Yan, may tubig pa rin. Ito pa yung triple two long range. Triple two yung mahahaba ang bunga. So hindi po siya triple two na barako. Kala ko barako. Kala. Yan. So maganda tignan pag umaga. Kitang kita mo yung paglabas ng butil ng palay. Oh. Oh, yeah. So hanggang dito lang yung short vlog natin sa mga ka-farmers. So sana nagustuhan niyo yung video na ito. Bilang farmers, kailangan ko lang pinapakita ito para ma-motivate din yung ibang farmers diyan kagaya ko. So thank you for watching and good morning.